Yan, yan na sinda oh.
Hi!
Hi, kasama ka pala?
Oo! Wala.
Nandito si Pai David oh, nagi-agi-agi.
Saan ba ang daan?
Dito po, iyang kiamay dyan, ang kiamay. Diyan yung ki Tita Esther nyo, yan. Oo. Sige na, akyat na kayo. Aakyat yan dito si Tita, kaya niya yan. Ilahin na lang natin dito. <coughs> And I don't know when.
Hindi daw, hindi daw mag-akit si tita.
Kaya yan. Kaya po yan. Ma ilang ano lang naman to, oh. Ilang one, two.
No, hindi ka na pwede.
Di, eh, eh, ah, dito ka na lang po. O, sige na.
Baba na lang natin yung pagkain nila. Tapos pag ano, pasyal sila rin.
Oh, sige na. Magano pang lamisa. Yung lamisa dong kuha.
Di ba si Aba, meron dito yung ready ano?
Ah? Saday manaan.
Malalagay lang naman natin ang pagkain.
Hmm. Huwag ka na dyan.
Pwede man siguro ito na sa taas. Tapos mag baba na lang dikit, tita.
Na, nasaan niya siya, Mister? Wala dyan?
Kay, gumali, ay umalis na po kanina.
Oo, sabi nga niya sa akin.
Lagi man yung nagmamadali. <clears throat> Oo, lagi yun nandoon kasi may nasikaso.
Sabi ba?
Doon sa ano. Sa, sa kanyang masinda.
Doon sa kanyang, ano dun. Oo.
Oo. Andoon yung mga... Ari na si Joseph. Halika na, akyat na kayo.
Akit mo na.